Okay.
May parking pala rito.
Uy, ang laki ng ano nyo ah.
Kaya magaan lang. Ano ba mag-enroll?
Enroll. Grade 11? Grade 11 dito? Okay po.
Thanks, sir.
Ito ba yun? Ah, parking lot pa lang to. Bababa rin kayo.
Tambay na muna tayo dyan sa Fatima Avenue tayo.
Eh, simbahan to ah.
Oo nga, sa Fatima Avenue tayo tambay.
Ba't walang daan papasok dun?
Uy, may payong ba kayong dala?
Siyempre. Isa.
Meron daw.
Ay. <laughs> Dapat may daan paakyat.
Saan kayo pupunta? Ba't walang padaan pa ganun?
Ba't ang layo mo, Mac?
Kasama ka ba, Temana, Dalan?
Ayun.
Oo, mainit.
Apan?
<laughs> Ay. Toby, dito ka!
Wala si Tobin. Akala ko school na nga eh.
Diretso yan dun. Dati may daan yan dito.
Yung admission office para sa magi-grade 11, papasok dito sa Fatima University, ay dito banda kayo dapat pumunta sa Fatima Dambana.
Hat na.
Yun yung tawag nila dito. Then, after mag-admission, kukwentahin yon kung magkano yung babayaran nyo.
Wow, may pulo. Tobin, oh, may pulo.
Tapos, after nun, hindi kayo dyan magbabayad sa admission. Pupunta kayo sa Fatima University main. Yun yung malapit sa hospital. Sa likod nun is yung main.
School mo ta?
Tapos, dun na rin yung payment nyo. Since it's only May, hindi pa tapos talaga yung moving up or yung graduation ng mga grade 11 students.
Tayo na yan?
So, parang slot lang to. Kasi nagbayad na kami ng first sem na tuition fee and admission. Tapos, pag nakuha na yung mga requirements after graduation, yun, pwede ka nang magpa-enroll sa Fatima University.
Admission office. Pasok na.
Ito nga pala yung computation pag galing sa public school, meron silang dalawang computation. Tapos ito naman, pag galing sa private school. So, kung gusto niyo malaman all about this, you can call them and pwede rin kayo mag-visit sa admission office sa Fatima University Dambana. So, ito, palabas na kami doon sa Fatima Dambana. Papunta na kami ng main building sa Fatima University main, malapit sa hospital nila, para mag-payment.